Morning, good morning mga bro. Biyahe na naman tayo. Here's today's videos. Samahan nyo kami.
Saan ka pupunta?
Babiyahe!
Uwi ka ba dito?
Saan ba ako uuwi, mahal ko? Yun na. Alam, may iba pa akong uuwian.
Yun ah, baka mayroon.
Sa, meron na. Ibang babae? Sus, ikaw na, ikaw lang ang minahal ko, mahal ko. Wala nang iba. Isa lang ang asawa ko, tsaka yung ang motor ko.
Baka
Yun lang ang asawa ko. Kayo ang pamilya ko, wala nang iba. Ikaw pa naman, nag-iisip ka pa. Itong itsura ko to, may magkakagusto pa.
ikaw pa.
Ewan ko lang kung ano, kung pikutin nila ako, yung maaari pa siguro, o yung tutukan ako ng baril. Ay, mapipilitan naman ako ano, na sumama sa kanya. Kung hindi niya ako tututukan, never akong sasama, mahal ko. Ikaw lang, mahal. Alam mo yan. Mm. Huh. Hindi ako sasama kung sino man babae dahil ikaw lang ang aking pinakasalan. Ano ko, hindi kami yung bang pipikutin, hindi. Wala sa lahi namin pipikutin. Kasi alam ko naman sa sarili ko na magandang lalaki ako pero hindi ako papatol sa mga ganyan. Oo. Oo talaga, mahal ko. Maniwala ka sa akin. Oo.
Pakitaan ka lang ng pera eh.
Ah, ako? Pakita ng pera? Ay, hindi ako nadadala sa ano, yung pagpakitaan ako ng pera, mahal ko, maniwala ka. Buti pa siguro kung milyon. <laughs> Sasama ako. Pero hindi, maniwala ka sa akin, mahal ko, hindi ako sasama. Huwag kang maniniwala dyan sa sabi-sabi. Isa lang ang ano ko, magpasada para maibubuhay tayo. May pang gastos tayo dito sa bahay. Kung yung mambababae, never, mahal ko, maniwala ka sa akin. Ako, sa tagal natin nagsama, may, nari, may nakita ka ba na umaali-aligid dito sa akin? Wala. Yung sabi ko nga sa'yo, ay, na, siyempre, pasaheros yun, pasaheros.
Hina, ginaganyan ka ba nga? Hinahakbayan ka ba nga?
Ikaw naman, mal. Pasahero yun. <coughs> Eh, pasahero yun na aamuin ako, magkano arkila, hindi yung, yung Nagsiselos ka kagad, huwag ka naman. Yun. Pagbati lang sa akin yun, ng mga ganun, inakbayan ako. Alam mo namang asawa mo, mabait. Kaya huwag kang ano, mahal ko, sa mga ganyan bagay. Masasama, magagalit Diyos. Magagalit si God. Kaya, huwag kang mag-iisip. Alis na ako. Ay. Thank you for watching. Bye-bye. I love you.